Wala na.
Ano tiyo?
Alam mo ba?
Ay, ari yan. Malambot-lambot ito, ano? Ay po, katay nagtatabas po. Napasabak ano, Tito Erneng? Napasabak.
Na, hindi maalam.
Ha?
Hindi maalam.
Hindi maalam, pero marunong. Ikaw doon, araw sa kabila. Ako, hindi sa... Ay, walang dyan natagpas. Yari. Dukot pa man din.
Ayan.
Dukot pa rin. Mabibili na ang dudukutin. Ano tiyo?
Wala na yan.
Baka wala na. Ito po ay yung area na kalamansian. Eh. Eh. Ano yun?
Alaka.
Diyan po tayo naniniba ng saging sa gilid. Ayos-ayos na naman po. Nahanap tiyo Proy. Ah, naro sa dulo. Chong! Ba? Punta ko sa tiyo.
Yan tama.
Naroon pala ang tiyo Proy. Sa kabila. Ay, salo-salubong na po kamay. Ano, Chong? Ba? Parang ginagrass cutter. Malambot ano po? Away. Hambiyaw-hambiyaw lang ano po?
Kay
Parang nakikiraan lang bago na rin tabasin ano po?
manipis.
Pag naman hindi tatabsan na ano? Asbok. Ano tiyo?
Malapit sa bulusan na yung ano.
Oh, para.
Ang tina pala ito.
Ha?
Ay, tina.
Kapag sa kabila, dito naman.
Saan? Sa Banlatan. Bagsak na naman atay.
Wala na. Yan ang kailangan ah.
Ba, marami na nakaubra nito ay.
Dali.
Lima, lima.
Dali. Sampu na.
Abay, oo ah.
Kaya ba ang kami?
10, eh, 17. 17 katao.
Ano ba kami yun? Lima.
6.
Ano?
Oh.
Ano ka na mataba na?
Ano tiyo?
Baka kami ako sa kabila ay.
Pero malawak kayo na naubra.
Ha?
Malawak kayo na naubra. Ito kami sa ektarya.
Baka. Ano yun?
17.
Ano yun?
Bali, papatakbo ng 17 katao ang nakaubra na rin. Yan, gagana rin, no? Maglimandaan. Ay, di ilan na yun? 5,000, 7,500. Ito ikatlong buwan na na po, tiyo.
Oh.
Ito ikatlong buwan.
Ay,
Ano po, tiyo?
malaki na ang hindi pa yun. Oh. Ulit pa wala na.
Pawalay pawala ng damo, ano? Basta maon ang niyog. Siya nga. Nga, ito na po yung aming naubra, oh. Ha, baysot na baysot, oh. Walang bunga tayo ring rambutan. Tagrambutan na ngayon, ah. Wala, para ano. Nagumguman. Kalasi. Areho yung rambutan, oh. Parang walang bunga ata ngayon. Pero huli pa dito. Woo! Nakaw si Carne ngayon.
Uy, diba natin? Magandang hapon po.
Abay, maapil.
Tira.
Magandang hapon po.
Yan.
<laughs> Hindi kita.
Ako pinagtataba sa sintunisan.
<laughs>
Para po gumanda ang sintunis.
Nasa farm. Nasa farm po ng mga kabalya.
Maghawan.
Narinig po yung mga magandang lalaki. So, hindi pare.
Sige, pangit na.
Sabi niya yung mga magandang lalaki.
Ah, ito ah. Mga
Aba, baka lumusot.
lalaki ah.
Aba, ay walang joke.
Ginagintong ka lang, tangan hindi na magpahinga sa amin na yan.
Dami. Dami na.
JM.
Nakawa nga yung gagawin umaga.
<laughs> Ano to eh?
Ayos din.
Ayos din.
Nakakapagod din.
<laughs> Ayos yan. Ay, no, ito ay kalamando rin. Tagaid mo na.
Kaso lang puro Duterte.
Kapatero, ito kaya katadal din.
Kanina pa po sa umaga.
Ay, ko eh, para ng kamatis, oh.
Ha?
Ito, 1, 2, 30. Bahala, ubog yung dahon ng niyog.
Masakit, ano?
Ah, ba? Eh, kita na naman ako, ano, putang lolo, diba, kahit sa pumunta nakikita ko yung matandang nyo. <laughs> No.
Oo.
Ah, sa, mapurulay. Putang ina. Ayaw tumab. <laughs> Kita ko sa ibang bansa, oh.
Hahayapin kayo.
Oo.
Kapalang Duterte ba?
Ulit yung matandang yun talagang masipag pa. <laughs> Wala nagtatrabaho doon.
Meron. Dalawa.
Sino?
Si Willie.
Tapos ang guwamas.
Ah, hindi pa.
May kahima, hindi ba natapos?
Parang ganda tinatanggal ko na, oh.
Ah, siya nga. Eh, makakaulit sila ito rin inilipat.
Yan naman.
Eh, kaya sa akin talagang tanggal yan.
Hmm. Siya, dali, saging. Ha?
Para din bulok na, no?
Ano ba mo?
Ay, nalaglag na po pati ang bunga.
Patay.
Diba, diba?
Hala, oh. Ilag tiyo. Mahahapyot pa.
Magaling ba nakita vlogger na yun? Ano, haliwanag na. <laughs>
Oo.
Wala lang yan.
Oo. Ano na eh.
O, tiyo. Pernek.
Ang baba ng naglabuan na.
Oo.
Parang mababang niyog, ano?
Mm.
Hybrid, ano? Hybrid. Parang nabuka ng mga tao. Parang sayad. Bunga ng dala. Kasi meron sayad, ako nakakita yung kasayad, yung bunga. Kaya sila ito, may ginagawa ng Mindoro.
Alin-alin tiyo?
Naroon da kayo, naroon da kayo, eh, abin. Bukod doon sa lupa nga, makaganyan ka taas.
Ah, kanino ba nang galing?
Kaya ng Mindoro, sabi ni Silip.
Yun naman hanggang na ano?
Hindi ko na, pag hindi ko, binalot ko sa gano'n ito, hindi daw, bawal daw tayong gano'n ay.
Oo.
Babawal ano. Niyog lang naman.
Nagpaparamihin ano?
Ano, paramihin.
Wow.
Aso?
Tawa na yan.
Q. Kala ko isawa.
Alam ko sa bayaw. Hindi ako ang tulog niya.
<laughs> Oh.
Ano sa akin, ano? No.
Naay pa pala, may nakaligta pa, oh. Oh. Hindi na napansin, no. Lagi ako. Oh, saging. Ay.
Oh, ano sa'yo?
Ano malaki ano? Kabaroy.
Ano?
Okay. Ano pang pa?
Palibog ka rin.
Pagango.
Pampalibog ng pagtatabas.
Bubara.
Malipasan ng bawo.
Hmm?
Malipasan.
Yan, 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 yan. Kinakailangan.
Libre man ang dala, no.
Ay, puta ka na.
Ay. Yan, muli.
Yung ito, tinapay. Ah, tinapay bagang. Saging.
Ito yung kaya meron tusok. Hinahanap natin kung nila kakanin. <laughs>
Ano ba? Doon ba?
Ano ba yun?
<laughs> Jablig ka.
Ano yun? Ano ka nakatanim doon, Maren? Ano nakatanim doon? Ito may tusok. Yung pala.
Ay, oh, naiwanan.
<laughs>
Oh, naipakorning, oh.
Hinahanap namin kung may tanim ay. Eh, wala naman. <laughs>
Ma.
Ang kumita lang. Kalay wala.
Kami.
Pinagahan, pinagahan, pinagahan. Hindi pa ako sundo ay.
Hindi na, hindi na lang yan.
Kakaunti na, kalyo na po, are, ah.
Hindi tapos na niya.
Ang ganda rin, lusot na lusot ano ra ako. Oo. Oh, ay.
Ano ka ng boat?
Isa pa sa paa.
Ah, delikado rin sa paa, no?
Ha?
Delikado rin na rin sa paa.
Ano? Naninigo ka naman siya sa tatay na.
Oo.
Ay, wala din. Nakakakit.
Laging hasa.
Ang dali. Ay, nakay ko. Ay, ba nag-uulay yan ha? Nagkaka ako na eh. Hindi sa kanila.
Palima-limang piraso, ano?
Hindi na lang sa may tubigan, sa may... Ay, mahirap talaga sa may... Sabi sa mga diwa ng kanin. Hindi, baka magalit pa. Ay,
Malaki na rin. Ay, yung kilala mo rin kung anong puno rin.
hindi ko na pili.
Tanim ko rin, pilaway.
Hindi.
Pili.
Parang sa akin yan.
Oo. Bali, ito po ay yung puno natin ng pili. Oh. Yeah, malaki na rin po. Nabunga na rin pala. Ay, kulay green pa yung iba. Oh, yun, oh. Pag itim po, ay hinog na, ano. Yun, oh. Wala tayong makita laglag, ay. Bukas po ulit. Daming kakao.
Pangit na naman, akala ko
Ano, Lunes na uli, ang balik. Bukas. Ha?
Babalik kami bukas na kami para paruya.
Tuloy daw po bukas. Ah.
Kami, hindi sila. Sila daw ay sisimba.
Oh.
Sila daw ay banal. Banal.
banal si Kuya.
Nasa Tiyo Puroy. Tiyo!
Hindi ka nga banal, ah.
Hindi
Nasaan ang bikuyo mo, Tiyo?
Nakailang ka? Ha? Nahan daw. Ay, quality ano.
Nanda ko kamatis, ano.
Oo ah, dumaan ka dun. Nahan daw. Kasi. Yari po, maghapon na nakuha. Ilan nga? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ang alo.
Ah, ay oo, hala.
Pangulam. Ah!
Toy. Ha?
Utay, lulutuin mo, pare.
Ano yan? Sa akin na. Kakain din ako niyan.
Kuya, isa na lang daw.
Ano ba yan? Ilan mo? Diyan na.
Balik ko isa daw.
Ilang piraso ba yan?
Sakbo laman mo rin.
Kayo, bahala.
Una,
Napahiya na tuloy si Utoy.
Mainit daw na.
Ha? Oo. Are, ano ba? Panggatong ano? Ara ko. Ya, uwi na po. Bakit tatay? Uwi na po.